Ayan, andito naman tayo ngayon sa ano, pupunta tayo ngayon ng Meycauayan Market, guys. Samahan niyo ako, guys. Punta tayo sa Meycauayan Market. Ayan, mga kamamala. Ah, ngayon, nandito kami sa Meycauayan. Punta kami doon sa aking anak at birthday ng aking apo. At yun nga, punta muna tayo dito sa palengke dahil tayo ay bibili muna ng aming pang-ulam ngayon tanghalian. So mga kamamala, tara at kami ay, ay ako pala ay inyong samahan. Ayan. Naglakad lang ako papunta rito dahil uh, hanap na ng parking si Lolo Pando. Lakarin ko na lang tong ano. Ang ganda oh. Ang gaganda ng mga sapatos ng baby. fifty pesos lang siya oh. May bilihan dito. <laughs> Wala lang, nakita ko lang. Ganda. Ang ganda ng mga ano, sapatos ng baby.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also wanna be where I'm okay. Living life, doing life it's okay. Wake up, with no with no shame.
Ah, ano kaya ang aming ipang-uulam ngayong tanghalian?
I just wanna be happy.
Ayan, nandito na ako. Ayan na, ayan, ito yung ano, Meycauayan People Market, People's Market.
So many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay.
Ah, dito tayo sa may mga bilihan ng ulam.
Not okay. All I want, and I pray,
Ayan, nandito ako mga kamamala. Tara, pasok tayo dito sa loob.
All I want, and I pray, I believe in a better day.
Ang, ang order ay isda. Hanapin natin yung bilihan dito ng isda. Hanapin natin yung tindahan ng isda. Ito yata sa kabila. Tara mga kamamala. Yun ang order eh. Isda daw. Teka, puro yata rito manok. Ha?
Daming tao, kamamala. Daming tao. Mga karne dito.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no,
Dito yata yung ano, mga isda.
I guess it's different for each of us, and that's okay.
Hanapin natin yun. Hanapin natin yung ano ng isda. Puro karne. Parang puro karne yata itong aking nadadaanan. Ngayon lang ako nag-ikot dito mga kamamala. First time ba? First time. Saan dito? Ah, ayun. Ayun sa dulo. Dito tayo sa dulo. Ayan. Ayan. Galunggong. Hanap tayo ng medyo... Hanap tayo ng maganda-ganda. Wala, wala. Huwag ko makita. Ayun, doon tayo sa dulo. Kaya mga kamamalan, dito na ako sa ano, pwesto ng mga nagtitinda ng isda. Ay, parang ko na yung mga isda nila. Ayan. Ayan, di, dito na siguro mga kamamala. Dito na ako bibili. Eto dito. Hindi. Wala. Dito. Gusto ko yung galunggong na ano, galunggong na lalaki. Kasi may galunggong na babae at may galunggong na lalaki. So, teka lang, dito na muna ako mga kamamala. Hanapin ko muna yung galunggong, ha. Ayun na nga, nakabili na tayo. So, ayan, nandito na kami. Hmm? Dito na kami at ako'y magluluto. Ayan, pritong galunggong. At gusto raw nila ng pritong galunggong. Pingkit. Ah, nanganganganga yan oh. Ah, si Lovi. <laughs> Itsura ni Lovi. Ayan, magpiprito na tayo ng isdang galunggong.
Tumalsik! Nananalsik. Isa pa. Uy, ay, tumatalsik talaga. Ayan pa, ayan.
W F S.
Hindi na ikaw.
W F.
Hindi na ikaw.
Ayoko nito. Wala.
Kunyari.
Kabisado yung
Maganda yun. Hindi mo kaya ako pwede magparasangka. Kuna ko eh. Binaka ko na ko. Binaka ko.
Tuloy-tuloy na ako yung kanina pa.
Oo, oh, ganun ko lang yan. Direct siya ko rin mga kanta. The whole song, yan, yan. Yan na. Oo, yan.